May nagtanong sa akin, Boss Ry, legit po ba si agent na gumagamit ng personal account sa email? Naniningil po. Wala na po si OLA sa Play Store. Takot po ako na magbayad, baka kasi kung saan lang mapupunta ang payment ko po. Please advise po. Napakagandang katanungan po nito, no? Pero bago po natin siya sagutin, imbitahan ko muna sana kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Ganito po, no? Ito, bali, gawin natin continuation nung kahapon, no? Kasi nga ho, may mga na-revoke, no, na mga online lending apps, no, ng SEC, no? So ngayon, syempre, pag sinabing na-revoke kasi, so technically, hindi na sila po pwedeng maningil dahil yung paniningil po is kasama po, no, sa operation po ng lending. Okay. Ngayon, tinatanong nyo kasi kung legit ba yung paggamit ng personal email. Definitely hindi po, no? Hindi ho dapat ginagamit ang personal email, no, sa pakikipag-communicate sa kanilang mga kliyente. Okay. Dapat po talaga yan is at least, no, yung company email ang ginagamit, no? Yun mo talaga dapat, no? Tapos, pagka po kayo ay magbabayad, no, ganito po ang gawin ninyo. Kung naaalala nyo pa, no, yung inyong reference number, kasi binibigyan naman ho kayo ng reference number, eh. Yun ho ang gamitin nyo sa pagbabayad. Kasi dun ho, yun ho yung assign sa inyo, eh, no? Lifetime ho yan, eh. Lifetime ID nyo yata tawag nila dyan. So, ganun ang tawag nila, no? Ngayon, kung hindi nyo ho naaalala or wala kayong kopya ng inyong reference number or reference ID, no? Ito ho, ano ha, sasabihin ko sa inyo, medyo <laughs> ano to, delikado. <laughs> Kasi antayin nyo ho yung tawag or tawagan nyo ho sila, no? Tanungin nyo ano yung reference number nyo, magbabayad kayo nyo kanya. Pagka binakbakan kayo ng ano, ng harassment ulit, babayo na. Okay? Ganun ho gawin nyo. Okay? Ano lang yun, isang beses nyo lang gagawin. Okay? Kasi at least, ang ginagawa nyo po is nagre-reach out kayo sa kanila. Kasi magbabayad kayo eh. Kasi kailangan nyo ho yung reference number eh, no, para makapagbayad kayo, no? Ngayon, kung ganun ang ginawa sa inyo, nag-reach out na kayo, no? Tinantay nyo yung tawag nila, tinanong nyo kung ano yung reference number ninyo, no? Ganito ho gawin. It's either pumunta ho kayo sa opisina nila para magbayad personally, no? Or antayin nyo sila na pumunta sa bahay ninyo para maningil. Okay? Pero kailangan nyo pong manghingi ng resibo.
Okay po? Kailangan nyo pong manghingi ng resibo sa kanila. Importante ho yan. No? Ito ho ay yung sa mga na-revoke ha. Kasi ang hirap na ho kasing anuhin yung mga yan eh. Kumbaga, i-identify kung sila talaga ba yung dapat na maningil sa inyo. Ano po? Kasi ho ganito yan. No? Before kasi meron ako napasukan, no? Nag-file sila ng bankruptcy. Okay? Tapos hinire nila ako. Nag-file na ho sila ng bankruptcy at tapos hinire nila ako para sa transition. Ginawa ho namin, no, kasi nga ano siya, closure siya eh. So meron pang mga receivables eh. So yung mga natira ho nilang mga kolektor, no, yun ho ang ginamit ko, no, para makapaningil ho. So ginawa ko sa kanila, nirequestan ko sila ng motorized vehicle, no. Sabi ko, yung mga matitira dapat ng mga kolektor is may mga motor. Kasi kailangan hong puntahan yung mga kliyente kasi nga nag-close na ho kami, no? Wala na hong physical store na po pwedeng puntahan yung mga kliyente namin. Although nakapagbigay ho kami ng notice, eh hindi naman ho kasi lahat nagbabayad sa opisina. May mga nagbabayad po sa mga payment channels, no? Although nag-send na rin ho kami ng advice sa kanila through email, no? Kaya lang baka naman hindi ho kasi nila natanggap. Kasi may mga na-receive kami sagot, hindi ho ganun karami. So, yun ang ginawa ko, motorized, pinapuntahan ko sa bahay. Tapos pinisyuhan ko ng resibo. Sila ho ang nagre-receive ng bayad. Okay? So, dun sa mga na-revoke po, no, ng mga license nitong mga OLA na to, kung kayo ay magbabayad, make sure po, no, na kayo ay nakikipag-transact sa tao or sa kolektor na legitimate na sa kanila naka-hire, no, sa kanila nagtatrabaho. Okay? So, para ho magawa nyo yan is, ang unang-unang gagawin nyo po dyan, pag pinuntahan kayo sa bahay, hingan nyo ng ID, identification. Okay? Tapos, dapat yung identification niya, yung ID po niya, is dun siya nagtatrabaho sa lending company na yon. Either ho yung lending company or yung OLA name ho ang nakalagay doon. Okay? Tapos, baka kasi mag-hire sila ng collection agency, so dapat ho yan may certification, no? Ang pupunta ho sa inyo, taga-collection agency, eh, paano nyo malalaman kung talagang taga-collection agency nga yun, no? So, hingan nyo ng ID ng collection agency. Yung ID sa collection agency nila, tapos certification ho na, kumbaga, hinire sila as collecting agent po nung online lending apps or nung lending company. Okay? Tapos, wag ho kayo magbabayad pag wala akong resibo. Napaka-importante po yan. Okay? Kahit ho wala na certificate na na full payment kayong makuha sa kanila, basta meron ho kayo nakuha sa kanya, official receipt. Official receipt po, wag po acknowledgement receipt. Kasi may mga kolektor na switik.
Oh, ang dadalhin nila, akala nyo OR, pero nakalagay acknowledgement receipt. No, wag ho kayo magbabayad pagka ganun. Official receipt po ang hihingin po ninyo. Okay? Ngayon, kagaya yung sinabi ko sa inyo, kung nasa Play Store pa ho yan, no, buksan nyo ho ulit. No? Kunin nyo lang ho yung reference number. Tapos doon ho kayo magbayad. Okay, kung wala naman na ho sa Play Store, no, at natatandaan nyo naman, o yun ho ang gamitin nyo, yung reference number. So pagka wala hong reference number, antayin nyo silang magpunta sa bahay ninyo, no, or pumunta ho kayo sa opisina nila para magbayad. No, kung kayo ay willing pa rin magbayad. Kasi nga sabi ko sa inyo, kagaya ng sinabi ko sa inyo kahapon, no, andito ho ako para magbigay ko sa inyo ng advices. No? Ngayon, hindi ko ho kayo kontrolado kung babayaran niyo siya o hindi. Pero ethically, dapat ho bayaran ninyo. Kasi never ko ho kayong sasabihan na huwag niyong bayaran. Ano po, kasi maniningil ho ako eh. No? So, ang lagi kong sasabihin sa inyo, bayaran niyo po. Ngayon, dahil nga revoke na ho sila, so I think, no, it's ethical lang na bayaran kung magkano ho yung na-receive yung pera. Okay? So, pwede na ho yun. Tapos, pagka nga ho yun, binayaran nyo siya online, no, doon sa kanilang mga payment channel, picturean nyo ho, no, or i-screenshot nyo, isend nyo sa kanila through email. Ngayon, kung wala na ho talaga silang sa Play Store o hindi nyo natatandaan, no, yung kanilang reference number, pumunta ho kayo sa opisina or antayin nyo ho yung maniningil sa bahay. No, at manghingi ho kayo ng official receipt. Official receipt po hindi ho acknowledgement receipt. No? Kasi ho, sa ngayon, baka mamaya kasi maraming umubuso sa ganyan, no? Dahil nga ano na sila, wala na silang certificate to operate, no? Baka merong mga magtangkang mga maniningil nila na magpanggap na empleyado pa rin sila, pero no, sa kanila lang mapupunta yung bayad. May mga ganyan ho kasing mga kolektor, no? Napakarami ko na pong na-encounter na ganyan at marami na rin po ako natanggal ng mga ganyang klase ng kolektor, no? Yung sarili lang ho ang iniisip. Kaya importante ho na lagi ho kayong manghihingi ng official receipt. No? Okay, uulitin ko po ha. Pagka po kayo magbabayad, no, pinuntahan kayo sa bahay, identification po, no, SOA, no, statement of account at official receipt po kailangan nyo hingin. Okay, kung pupunta ho kayo sa opisina nila, ganun din ho, no, ID, statement of account or SOA at saka official receipt ang hingin po ninyo. No, tas bayaran niyo sila. At least ho, yung inyong konsensya, no, or ethically na bayaran niyo sila. Kasi it's our responsibility po na bayaran po yung ating nahiram.
Nagamit naman po kasi natin. Ano po? So, obligasyon ho talaga natin na bayaran ho siya, no? Tapos doon sa katanungan niya ho kanina, ulitin ko ho, no? Dapat ho yung email na gagamitin, no, is dapat official. No? Kailangan po yan, merong nakalagay ho na company name, no? Hindi yun ano ha, at gmail.com ha, dapat yan at tapos yung company name nila. Dapat ho ganun ang mga email ng mga yan. Hindi ho po pwede na ano lang, basta-basta na email, na regular na email lang, no, yung at yahoo.com or at gmail.com or at kung ano kanong .com. Dapat ho yan at companyname.com or .ph or whatever. No? Ano hong po pwedeng ano, ilagay ho doon, no? Pero importante ho, yung pangalan ho ang nakareflect, no, nung company. No, para sigurado ho kayo na ano ho yan, representante ng kumpanya na nahiraman po ninyo. No, yun ho ang importante. No? Sa ngayon po kasi, no, ito pong lending company or yung pitong OLA na na-issuehan ng ano, ng revocation ng kanilang lisensya, eh nag-ooperate pa rin. Okay, tapos nasa Play Store pa rin po sila, nag-advertise pa rin sila sa ano, sa Facebook. So, awareness na lang po sa mga bago na nanonood po sa akin, no? At sa mga datihan, maraming salamat po, no? Eh, huwag niyo na ho silang tangkilikin. Ano po? As much as possible po, kung gusto niyo talaga manghiram, dun ho kayo sa mga legitimate na lending, financing at bangko. No? Kahit papaano ho, no? Kasi doon sa kanila, eh, malaki-laki po mahihiram ninyo. Kasi ho sa mga online lending apps, no? Although yes, mabilis kayong makakahiram. Eh pagkaliit-liit lang naman po mahihiram nyo dyan. Tapos sa maiksing panahon lang, 7 araw. O, ang laki-laki pa ho na ikakaltas sa inyong processing fee ko, no? Yun nyo, 50%, no? Or 40%, 45%, ikakaltas ho sa inyo. O, eh, hindi nyo na ho napakinabangan yung pera. Although meron naman ho talagang sinisingil or kinakaltas na, no, na processing fee. No, kaya lang, 9% lang po ang pinakamataas. Hindi ho ganyang aabutin ho ng 40, 45, 50%. Eh, ano pa ho matitira sa inyo niyan? O di po ba? Tapos make sure po na naiintindihan niyo po, no, yung inyong obligasyon. Dapat na-explain sa inyo yan. No? Kagaya ho nung ano, di ba, nakita nyo, ba't ho sila na-revoke? Di po ba? Kasi hindi ho nila sinusunod yung The Truth in Lending Act. O di po ba? Tapos yung ano, yung Prohibition on Unfair Debt Collection Practices, sinuway din nila. O, yun napaka-importante ho nung dalawa na yun. O isa pa hong importante, dapat yung ceiling on interest rate po eh nasusunod.
O di po ba? Lahat naman ho yan is nasa website ng SEC, no? Punta ho kayo sa sec.gov.ph. Nandun po lahat yan. Basahin niyo, no? Importante ho kasi is at least alam po ninyo yung mga batas na dapat ninyong malaman pagka ho kayo ay manghihiram. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to. Sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na pakisuportahan po ang aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.